Isang fun run ang idinaos sa Imus, Cavite ngayong araw na dinaluhan ng daan-daang mga kalahok bilang parte ng inisyatibo ng pamahalaan sa paglaban sa droga. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Inabutan namin na nag-stretching na ang mag-amang ito bilang paghahanda sa pagtakbo.
Malaking opportunity po sa aming mag-ama dahil sa mga ah, darating pang mga pinaghahanda naming event.
Habang ang magtitang ito, chill-chill lang bago ang event.
Actually, ano, since pandemic, um, nagra-run na talaga kasi parang marami na ngayong nagra-run and then healthy talaga siya for ano, sa atin.
Para may divert yung mga attention nila, maging busy sila sa ganito.
Ang grupo naman na ito, aba, naka-costume pa. Hindi lang kasi sila tatakbo, kundi magzuzumba pa.
We have eighteen dancers from the city of Dasmariñas. Represented, we are representing the city of Dasmariñas for the competition.
Ilan lang sila sa daan-daang maagang pumila sa Vermosa ng Imus City, Cavite para makiisa sa Buhay Ingatan, Droga ay Ayawan o Bida Fun Run ng Interior and Local Government Department o D I L G. Halos mapuno na ng Caviteños ang lugar. Pagdating ng alas singko ng umaga, sabay-sabay silang sumayaw ng Zumba bilang warm-up bago ang fun run. Alas siyete ng umaga, sinimulan na ang karera at kanya-kanya ng takbo mauna lang sa finish line. three kilometers mula sa starting point ang tatakbuhin ng mga kalahok. Pinangunahan ni D I L G Secretary Benhur Abalos Junior ang event. Kasama rin dito ang mga lokal na opisyal ng Imus at provincial government ng Cavite.
Ito'y uh, uh, Buhay Ingatan Droga'y Ayawan Project, no? Na kung saan it's uh, really prevention, just enjoy life, lalo sa mga bata. There's a lot of natural high in running, you know, be it sports, in culture, painting, whatever it is, but avoid drugs.
Ang BIDA program ay isinusulong ng pamahalaan bilang kampanya laban sa droga sa pangunguna ng D I L G. Unang inilunsad ang programa noong taong twenty twenty-two at umikot na ito sa ilang lugar sa bansa. Noel Talacay para sa Bayan.